Pulis dawit sa pagkawala ng dalaga? Sa patuloy na investigasyon ng kapulisan ay unti-unti nang nabubulgar ngayon sa kung sino talaga ang person of interest. Ngayon ay tukoy na talaga kung sino at kung anong relasyon ng beauty queen dito. Nitong nakalipas na araw ay hindi pinangalanan at walang kahit na anong pagkakakilanlan ang inilabas ng media tungkol sa person of interest sa nawawalang dalagang si Catherine. Ano nga ba kaya ang malaking papel ng pulis sa pagkawala ni Catherine Camilon? Ayon nga sa G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog noong nakaraang Martes, sinabing nagsagawa ng command conference nitong nakaraang Lunes sa Laguna ang Police Regional Office Calabarzon para pag-aralan at talakayin ang paghahanap sa dalagang si Catherine na isa ring teacher sa Tuy, Batangas. Ayon sa mga kapulisan, may person of interest na sila sa pagkawala ng beauty queen, pero tumanggi na muna silang magbigay ng ilang detalye habang patuloy na tumatakbo ang investigasyon. Ano nga ba kaya talaga ang kinalaman ng pulis na ito sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine? Nasa kustodiya na ng pulisya ang person of interest sa misteryong biglang pagkawala ni Catherine Camilon. Si Catherine ang pambato ng Tuy, Batangas sa Miss Grand Philippines twenty twenty-three noong July. Ayon sa Police Regional Office four A, ang person of interest sa kaso ni Catherine ay kabaro nila o isa ring pangkat ng alagad ng batas. Base sa ulat ng G M A News Online noong nakaraang gabi, isang malapit na kaibigan di umano ni Catherine ang lumapit sa kapatid nitong si Chin Chin Camilon, at sinabing may karelasyong pulis umano ang beauty queen at grade nine teacher. Ang taong ito raw ang katagpuin ni Catherine noong araw na siya ay naiulat na nawawala. Ang nasabing pulis din umano ang nagbigay ng sasakyan kay Catherine na huling minaneho nito noong araw na siya ay biglang naglaho. Nasa kamay na siya ngayon ng Regional Personnel Holding and Accounting Unit, habang hinihintay ang pagpayag ng Commission on Elections. Pahayag ni Acting Regional Director Brigadier General Paul Kenneth Lucas, the removal of the police officer from his position is essential to ensure that the investigation remains free from potential influence and guarantees a fair and thorough examination of the case. Ang Criminal Investigation and Detection Group four A ang naatasang humawak ng investigasyon sa kaso ng dalagang si Catherine, habang ang Regional Committee on Missing and Found Persons ay magsasagawa ng hiwalay na administrative investigation. Ayon nga kay General Lucas, we understand the concern of the family of Miss Catherine Camilon. During this challenging time, we request everyone to refrain from speculating or disseminating unverified information. We will keep the media and the public informed as the investigation unfolds, and we will do everything in our power to find answers regarding this incident. Sinabi ng pulisya na nadagdagan na umano ng fifty thousand ang reward money para sa makapagtuturo ng eksaktong kinaroroonan ni Catherine. Ibig sabihin nito, umabot na sa two hundred fifty thousand ang pabuya.
Para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon at makapagtuturo sa kinaroroonan ng nawawalang beauty queen, ang one hundred thousand pesos ay mula sa business sector ng Region four A at ang one hundred thousand pesos ay mula naman sa Batangas Vice Governor Mark Leviste.